Another day and another mini vlog, and for today, nandito na nga po ako sa tindahan. Diyos ko po, at ako'y talaga pinanlalabuan ng mga mata at dito na nga ako inabot ng panlalabo ng mata. Sa loob baga naman ng 13 years, ay Diyos ko po naman, ikaw baga naman ay hindi panlabuan. And for today mga mare, Diyos ko po naman, pagkaulan-ulan, kaya naman wala kami gasinong customer. O ayan, ewan ko baga naman yung sino magpipintura ng ganyan kaulan. At eto yung mga pinagagawa-gawa ng aking mga kasama. O isang nagsa-cellphone, isang nakatunganga at po, isa pang inaantok. At eto naman yung tatlong lalaki, mga marites sa buhay, kung ano-ano mga pinapakialaman. O ayan. At bago nga kami magsara, ay Diyos ko po, Rude, ayan may nagtimpla pa nga sa machine, ay kaya naman por halo pa rin naman sila. At after nga namin pagkatimpla, eto kami nagsara na at eto kami nga ay magla-lunch na. Diyos ko po, pagkasarap din naman talaga ng maanghang sa panahong ganito na sobrang maulan. At kain po tayo mga mare. At pagkatapos ko nga kumain, ako ay nag-commute na lang at ako nga ay uuwi na. At ako ay nagpasundo na lang kay Puso dito sa kanto at pupunta nga kami muna ng bayan ng Nagcarlan at kami nga ay may bibilhin, kami may sisinsayan doon isang tindahan. At hindi nga kami makalusot-lusot kahit sobrang maliit yung aming sasakyan. Eto na nga mga mare ang lagay, yun naman palang siste naman pagkahaba ng traffic ay yun pa naman pala ay may ililibing. Ay Diyos ko po, sumalangit nawa kami nakasama pa. Ayan mga mare. At dahil nga dyan, eto nga umuulan pa yung mga panahong ito, kaya naman ako na lang yung bababa. Buti na lang ako'y nagdala ng payong. At habang nga kami nasa daan, ito naman si Puso merong naispatan. Diyos ko po, outlet laang pala ng loto. At pag kami daw makatama, eh ako daw bibilihan niya ng isang unit doon sa Monterasa Prime o baka naman Slater. Mabibigyan mo ng malaking discount dyan. At wala pa naman talaga yung mga tama mga mare. Talaga naman pinaghahandaan ko na at ikiniklaim na. Pagkatapos nga namin tumaya mga mare, dito naman kami suminsay sa tindahan ng bigas. Inay ko po, pagkamahal na pala mga mare ng bigas ngayon bukod sa gas ng sasakyan. Ay nako po, paano pa kami kakain ito at wala pa nga kaming anak. Diyos ko po, pagkamahal-mahal na, paano pa kaya? At ayan na nga, putot na ang kumari ninyo. Anyway mga mare, suminsay na nga rin pala ako dito sa bilihan ng tinapay. Ayan nga, bumagsak na yung malakas na ulan. Ay nako, ayaw pa nga kami paparadahin dito sa may tabi. Ay abot pa nga ako ng bagsak ng ulan. Diyos ko po, ako'y basang-basa mga kumare kahit ako'y nakapayong. At dahil nga dyan, uuwi na nga kami. At Diyos ko, ano-ano pa ang aking gagawin. Ako'y magluluto pa rin pagdating. At eto pagdating nga namin, Diyos ko po, si Puso ayan sinisilip-silip naman yung kanyang bagong pakabit na piyesa dyan sa sakyan. Anyway mga mare, nandito na nga pala kami sa bahay. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na serye. Mabalos!